Video ko eh. Siyempre, yung pinakauna dyan, yung pinaka... Try ka na. Ay, libre namin to. Ako sa sine. Mo sa ano? Sa food. Eh, hindi kayo pumunta eh. Diba? Lalo ka na, Ate Yen. How dare you not go here? <laughs> I, I know you've decided. Yung mag, ano, sino nga ba to? Magpilaw ba? Ay, hindi. Mag...
Hindi, wag gano'n, wag may poposter pag meron na gano'n.
Hindi na eh. Hindi ko na ipopost.
Fix naman ko na
I-upload ko lang. <laughs> Magmare. Siyempre, wala namang issue. Di ba? Ano bang issue?
Bagong taon na.
Di ba? Bagong taon na. Maligo na kayo. Huwag niyo akong gagayahin. Ayan. Ate, ano, di ba na-miss mo to? O, tama na. Huwag na. Ano. <laughs> Meter. Okay, kain lang. Kain lang. Ako din, pengi. Ayan, o. Meron pang natirang tatlo. So, hinihintay pa namin si Ate Aina, si Rhea, tsaka si Blanche. Para combine forces. No, Mosh? Yung issue natin kanina.
Ba't kulang parang kulang na isa? Ay, tama.
Tama yun. five plus three equals.
Ano? Ano, ano? Sino, sino naman siya magsasama-sama? Sana naman walo. Ha?
Oo, oh, tayo ng mga walong sama-sama lagi.
Ang matyaga. Daddy, birthday mo, madaya ka.
Oo nga, Daddy. Uh, what, what's our treat? Nahawa na ako sa kasal-kasali kasalo, ah. Tama na, wala na akong memory card. Ayun, oh. May nakik... Ay! Ate Yen! Ayun, nakikita mo yun. Yan. Yan yun. No, nak. Diba? Tapos sinaway pa kami ng bakla. May hindi ikaw yun, may na. Baka sa kalay ka naman eh. Ha, hindi ikaw.
Ang bakla.
Para kasi Ate Rock. <laughs> Ano, Escobar? Yung sa national nga, yung pinag-iwanan namin nung ano, nung, pinag-iwanan niya nung churba.
O bakit? Ano sabi?
Nakwento mo.
Ilang birthday yung iwan?